Pero ito pa ang talagang super exciting. Mag-ingay na tayo dahil makikipagkulitan din ang mga superstar coaches ng The Voice Kids, Coach Stell, Coach Julie, Coach Pablo, and Coach Billy!
Let's go, guys! We want you! Nako, eto na. Welcome, welcome to Tiktoclock. Eto naman ang katanungan. Nako, Julie, para sa'yo. Mga kids ang makakatrabaho nyo ngayon. Ngayong season, mahirap ba yan? Nakaka-pressure ba yan sa tingin mo?
Medyo nakaka-pressure kasi mga bata naman this time ang mga iko-coach namin.
Oo. Oh, pag um- oh, pag nag-tantrums, pag umiyak.
Oo, kailangan no, mas maging considerate siya.
Di ba?
Kailangan mo intindihin yung mga nararamdaman nila at kailangan mo maging maingat sa mga sasabihin mo.
Oh.
Pero mas may tantrum kasi si Coach Stell lagi.
Ah, talaga ba?
Oo.
<laughs> Oo.
Siya yung nagtatantrum lagi. Yung mga bata ang babait.
Oo.
Ang si-sweet nila, promise yan.
Oh, yaman din lang si Pablo ang pinakabago, di ba? Ikaw ba ay binubuli?
Oh, yes.
Binubuli ka ba? Sabi mo,
Mabait kami sa'yo, di ba?
Ano?
Kaya,
Mabait kami kay Pablo,
Sige,
feeling ko gano'n naman.
no?
sige, subukan mo magsalita.
<laughs> Wow!
May pagbabanta.
Tinakot.
Ayan, ano yung patunay, binubuli talaga ako.
Ayan na, ayan na. Hindi na kailangan sagutin. Patunay na. <laughs> Wala.
Pero sa totoo lang, very helpful sila sa akin kasi bago nga ako. Ang dami kong tanong sa kanila.
Ay, binawi. Ay, binawi.
Ayun, ayun yun.
Binawi.
Correct.
Yes.
Takot, takot.
And of course, Billy, ito excited na kaming lahat dahil mag-uumpisa na ang blind auditions. Anong klaseng performance naman ba ang ina-expect ninyo?
Ay, syempre, ah, mga chikiting to.
Ah, yes.
So, yung mga high-energy performances, yung mga birit nila ay ibang klase to the next level na talaga ang mga bata ngayon.
Dapat, oo. Ayun.
Tsaka, i- alam mo, hindi natin talaga maitatago ang mga talento na galing dito sa Pilipinas.
True naman yan.
Especially mga bata, the best tayo dito sa Pilipinas.
Oh, yan. Yan.
Promise.
Coach Stell.
Tsaka ano po ah, iba po yung energy ng mga bata ngayon. Parang sa mga nakikita ko kasi ngayon, bukod sa, alam natin, grabe yung kulit nila. Pero yung personality ngayon ng mga bata na de-develop eh. Siguro based sa mga napapanood nila. Pero mas magaling sila makipag-interact ngayon sa mga tao, sa ka-age nila, kahit yung sa mga mas matanda sa kanila.
Correct.
Kaya nila makipagsabayan and makipag-usap. Pero nandun yung humor.
Tsaka nakaka-inspire yung mga bata, ha?
Maganda.
Promise,
Totoo yan.
Sobra, sobra.
nakaka-inspire sila.
Yes. And, uh, yes.
Nakakatuwa.
And yan, uh, Coach Julie.
Ako naman, ah, katulad nga na sinabi ni Coach Billy tsaka ni, ni Coach Stell, ibang klase na yung mga kabataan ngayon talaga. Parang mas makikita mo sa kanila na um, gustong-gusto nila yung ginagawa nila.
Ginagawa nila.
Very driven and very passionate yung mga bata ngayon.
Yes. Ay, totoo naman. And Pablo, yes?
Ah, sa mga bata, I think since nandito na nga tayo sa digital age, talagang kakaiba rin yung knowledge nila pagdating sa singing.
Oo.
Oh, kakaiba, as in out of this world.
Totoo yan. Iba.
Kasi nung bata ako, nung ganong edad ako, parang uhugin pa ako eh. Nag-hohol-holin na ako eh.
<laughs>
Alam lang natin, di ba?
Pero ngayon, ang huhusay na eh.
Wala lang eh, no?
Parang yung mga bata ngayon, mama na pag
Oo.
Correct.
Diba? Sa caroling mo lang maririnig yung mga nagkakantahan, parang kami nung araw.
nagpe-perform.
Sa, ngayon, iba na, di ba?
Sabay-sabay. Wala na eh.
Talagang iba na.
Business na yung usapan.
Totoo. Ayan. Yan, Coach Stell, ano man ang message sa mga kids na sasalang sa ating uh, blind auditions next week?
Sabi ni Coach Julie, God bless daw.
Agad. <laughs>
God bless. Hindi, pero po sa, Para sa mga para sa mga kids natin na gusto at sasalang sa blind auditions, isa lang naman ang kailangan nyo.
Nice message.
Kailangan nyo lang patunayan kung anong talento ang meron kayo dahil naniniwala kami na kung anong meron kayo, yun ang unique na, na kayo. Kaya huwag kayong matakot ipakita at iparinig ang boses nyo.
Yan.
At dapat, bukod sa maraming sumusuporta sa inyo, number one dapat, sarili nyo ang nagtitiwala at naniniwala sa inyo.
Yes, sir.
Parehas lang pala yun.
Go.
Nagtitiwala at naniniwala.
Well,
<laughs> Para lang mapastretch yung sinasabi. Pero yun. Dapat kayo ang number one na naniniwala sa skills nyo para mas lumabas yung best version ng sarili nyo.
yes. Ayan. Coach B.
Hindi naman masyadong magulo kausap si Stella, no?
Hindi. Hindi.
Sakto lang.
Napakalinaw. Sobrang linaw. Yes.
Huwag po kayo magulo, magtatantrums ako.
<laughs> Hindi, ganun naman talaga.
Yes.
Uh, nakaka-inspire itong mga batang to. Kailangan yung uh, tutukan at kailangan natin abangan yung blind auditions. Kasi syempre, mag-aagawan kami mga coaches kung sino ang uh, iikutan namin at kung sino naman ang pipili sa amin.
Oo. Ay, oo.
Kasi usually ang pumipili lagi dito eh. Dito sa side na to lagi.
Sa side na yan.
Pinipili. So titignan namin kung
Dito lang.
Dito naman.
gagana to.
Dito daw po, dito na, dito
Oo.
Dito naman sa kanan.
na.
<laughs> Ay.
So tig- tignan natin yan.
Ayan, galingan ninyo mga kids.
At sa September fifteen na po yan, mga tiktropa, tutukan natin lahat ang The Voice Kids.
The Voice Kids.
Pero ito na nga, Faith, bago kami magbardagulan sa blind auditions, magbabardagulan muna kami para sa para sa blessings ng mga tiktropa.
Wow.
Oo.
Yeah!
Ito na, hale-hale hoy na with the superstar coaches sa pagbabalik ng TikTok!
TikTok.